In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa atin lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, ano ang katulad ng isang paghahari ng Diyos? Saan ko ihahambing ito? Katulad ito ng isang butil ng mustasa na itinanim ng isang tao sa kanyang halamanan. Ito'y lumaki hanggang sa maging punong kahoy at namugad ang mga ibon sa mga sanga nito. Sinabi pa ni Jesus, saan ko itutulad ang paghahari ng Diyos? Katulad ito ng lebadurang inihalo ng isang babae sa tatlong takal na harina, anupat umalsa ang buong masa. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko at sa unang pagbasa mula sa Efeso, sa Ebanghelyong ito, si Jesus ay gumagamit ng dalawang talinghaga para ipaliwanag ang kaharian ng Diyos, ang butil ng mustasa at ang libadura. Ang butil ng mustasa ay nagsimula bilang napakaliit, ngunit lumalaki at nagiging malaking puno at nagiging tahanan ng mga ibon. Ang libadura naman ay simbolo ng pagbabago sa buong masa ng harina, kahit maliit lamang ito. Ang talinghaga ng butil ng mustasa ay nagbibigay sa atin ng pag-asa sa gitna ng maliliit na gawain, katulad ng mga simpleng aksyon ng kabutihan, pag-aalaga sa mga nangangailangan, pagtuturo sa mga bata tungkol sa pananampalataya, o pagtulong sa kapwa sa simpleng paraan.
Ang mga ito ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa komunidad. Halimbawa, sa kasalukuyang panahon, ang pagtulong sa kapwa sa panahon ng krisis tulad ng pandemya ay isang maliit na hakbang na nakakatulong sa pagpapalaganap ng malasakit at pagkakaisa sa komunidad. Ang libadura ay simbolo ng isang aktibong impluwensya na dahan-dahang nagpapabago. Maaari itong ihalintulad sa pagbabahagi ng mabuting balita at mga simpleng gawa ng pagmamahal sa ating mga simbahan. Halimbawa, ang patuloy na pagtuturo ng Ebanghelyo ay humuhubog sa buhay ng bawat isa. Nagiging mas matibay ang pananampalataya ng buong sambayanan. Makikita ito sa mga programa ng simbahan tulad ng mga outreach activities, mga pre-Cana seminars, at iba pang layunin na makapagpabuti sa lipunan. Sa unang pagbasa sa Efeso, sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso, tinutukoy niya ang ugnayan ng mag-asawa bilang simbolo ng relasyon ni Kristo at ng simbahan. Pinapayuhan niya ang mag, mga mag-asawa na magpasakop sa isa't isa sa diwa ng paggalang at pagmamahalan. Ang pag-ibig ng isang asawang lalaki sa kanyang asawa ay inihahambing sa pag-ibig ni Kristo sa kanyang simbahan, isang sakripisyo at walang kapantay na pagmamahal. Ang mga sakripisyo ng ugnayan ng mag-asawa na binanggit ni San Pablo ay mahalaga sa pagpapalakas ng pamilya na siyang pundasyon ng lipunan. Sa ngayon, ang mga hamon ng makabagong panahon tulad ng mga away sa pamilya, paghihiwalay at kakulangan ng komunikasyon ay nagiging sanhi ng pagkasira ng mga relasyon. Ngunit kung susundin natin ang modelo ni Kristo na puno ng pagmamahal, pag-unawa at sakripisyo, Ang mga ugnayan ay magiging mas matibay. Halimbawa, ang Pre-Cana Seminar para sa mga mag-asawa ay nagbibigay ng pagkakataon para maghanda sila sa buhay may asawa sa pamamagitan ng pagkatotoo ng mga mahalagang prinsipyo ng paggalang, komunikasyon at pagpapakumbaba alinsunod sa mga turo ni San Pablo. Sa ganitong paraan, ang mga pamilya ay lumalago at nagiging bahagi ng mas malaking komunidad ng pananampalataya. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!